Hello! Welcome back to my channel! Yuhu! Kumusta ang lahat? Ang ating episode today, episode talaga. Ang aking vlog ngayon guys ay magbibiyahe tayo ng train. <laughs> Samahan niyo ako at ng aking anak. Tara! May batang umiiyak dito. Ang bilis ng takbo ng ano, kahit uh, Strassen, so, ano lang to, ang tawag nito, yung train na to, maliit na train. Papunta na kami ng Düren nito guys. Wala masyadong pasahero papuntang Düren.
Nächste Station, Zerkall.
Ayan, makikita na talaga. Ang ganda. Wala nang masyadong puno. Napakaganda. May nangingisda pa eh. Ayan, mag-stop na yung sug. Tamang-tama talaga yung ano.
Nächste Station, Untermaubach-Schlagstein. Halte-Wunschtaste betätigen. Ausstieg in Fahrtrichtung links.
Ang gaganda ng mga bahay dito na makikita mo. Habang nagbabiyahe kami or sumasakay ng Zug or train. Pagpasensyahan niyo na nga pala guys kasi bihira lang ako magsasalita kasi nag, ano, andito kami sa loob ng train kasama ng aking anak. Yung mga kasama naman dito mga pasahero ay kanya-kanya busy sila sa pag ano, naririnig nyo naman din yung mga tunog ng cellphone nila, mga busy din sila. So busy din ako, di ba? <laughs> Charot. Malapit na kaming dumating sa Düren. Next station na is Kreuzau. Ilang minutes na lang darating na kami.
Nächste Station, Kreuzau. Bitte achten Sie auf den Abstand zwischen Zug und Bahnsteigkante.
Si anak is busy din sa cellphone niya eh.
Ausstieg in Fahrtrichtung links.
Siguro napakatanda na yung puno na yan.
Nächste Station, Lenkerstraße, Krankenhaus. Bitte den Abstand zwischen Zug und Bahnsteigkante. Halte-Wunschtaste betätigen. Ausstieg in Fahrtrichtung links.
Tagsibol na. Mag-start ng magnahon yung mga puno. Tingnan niyo yan. Diba?
Lendersdorf.
Yung pabrika dito sa ano, Industry Park.
Nächste Station, Lendersdorf. Bitte achten Sie auf den Abstand zwischen Zug und Bahnsteigkante. Ausstieg in Fahrtrichtung rechts.
Pabrika ng mga papel to dito. Kaya man dami mga papel na mga kinukompress nila. Ayan. Papel lahat yan. Napakadaming papel. Ayan, ang laki-laki ng pabrika na to.
Nächste Station, Kuhbrücke.
Ano kayang iniisip ng anak ko dito? <laughs> Hindi niya alam, kinunan ko siya ng ano, video. Ayaw na ayaw niya kasi magpakuha. Kaya nakaw-nakaw na lang ako magkuha sa kanya. Parang laki-laki ng problema eh.
Bitte achten Sie auf den Abstand zwischen Zug und Bahnsteigkante.
Malapit na tayo na kanakermis na pagod na antok. Pikit-pikit mata.
Nächste Station, Düren Bahnhof. Sie haben Umsteigemöglichkeiten zum Regionalverkehr Richtung Köln und Aachen sowie zur S-Bahn und zum lokalen Busverkehr.
Yes, nandito na kami sa Düren.
Der Zug hat sein Fahrziel erreicht und endet hier.
Magbaba na kami guys.
Bitte aussteigen. Bitte achten Sie auf den Abstand zwischen Zug und Bahnsteigkante.
Medyo mahaba-haba din ang video ng ano natin. Traveling natin ng Zug.
Ausstieg in Fahrtrichtung links.
Yan. Nababa na kami sa Zug. Dito na kami sa Düren, kaya ayan, daming tao. So that's all for today guys, and thank you for watching and see you next video. I hope na nagustuhan niyo. So bye-bye! Ingat po tayong lahat. And God bless everyone.